Ate, masungit ba sa'yo kung minsan ang iyong inay? Ay, intay ka, lalapitan kong inay at doon malalaman ninyo ang sagot. Ay, iyang baga tinan ninyo ang inay. Oh, ano bang ginagawa no? Inay! Inay! Inay!
Ano ba naman?
Ba, hindi kayo natugon?
Eh, sa lapit mong iyan, eh, ako naman naririnig ginagawa.
Ano gahong ginagawa ninyong iyan?
Eh, hindi mo nakikita kung anong aking ginagawa.
Ay, ano ang ginagawa ninyo?
Ay, di nagbababad na rin halaman sa tubig at mamamatay na naman yata. Ito'y sayang ang bili din, mahal na mahal.
Eh, biga naman gaya na suot ninyo. Maghahalaman lang naman pala kayo. Aba, napakasosyal naman.
Ay, ano naman problema sa...
Tinan ninyo. Aba, baka kay pulmonain. Oh.
Eh, popol mo na yun.
Abay, tinan ninyo ang inyong likod ay yan.
Oh, ano kang masama ay sa...
Ay, kitang-kita.
Eh, ano, kita-kita may Thailand na karne at saka totoo ka naman. Ako may naririnig sa ano, arin may mamaya ako magpapalit din at hinaano ko lang.
Magpapalit. Dapat pag ang mga suot ninyo ay yung mga ano, naka long sleeve, yung...
Ako ay tigilan mo, Queen, eh, doon na. At ako'y may ginagawa din eh.
Yan. Tinan ninyo.
Mo di ay tinutulungan mo ako, ay maghakot doon ng tubig.
Alo?
Nang ari mapunang ko.
Tinan ninyo, sinagot niyo na ang tanong day na eh.
Ano kang tanaw?
Ayan, di kayo sabi day na eh, ate, masungit ba sa'yo kung minsan ang iyong inay?
Aba, hindi naman.
Oh. Ay, tinan ninyo at bigla kayong hihinahon ngayon day yan.
Eh,
Abi, kayo dadali ng gayan, inay.
aba, sa bait, hindi. Sa bait kong aray, ako na i-focus-focus diyan.
Huwag i-focus-focus.
Di gaya. <laughs> Hindi ha, ako'y mabait. Ako'y naghahala. Ay, eri eh, lagi nang,
Bigla kayo magbabait-bait ang kala ninyo eh. Aba,
paano naman maling-mali naman ang entrada mong idang. Naku po naman.
ano gang maling-mali?
Dapat sinabi mong, inay, may ano din eh, may inonotice ako din eh.
Alay, hindi. Yun ang natural, inay.
Ay, hindi naman ako masungit ay.
Yun ang ano, ang mga tuturuan-tuturuan pa ninyo ako.
Ay, doon ka na nga. Ako nga ikuha mo ng tubig.
Ala.
Kumuha ka doon ng tubig. Ako'y paghakot mo.
Okay ta ninyo, yan. Yun ang pruweba.
Lagi ka di yang aga-agay, tiktokan na ng tiktokan.
Mm. Aba, eh, kagaling at na, aba.
Iki, pumunta ka raw, kay maghakot ng tubig. Kumuha ka doon sa drum at wala na namang tulo ang gripaw.
Naku po.
Sulong.
Ay, ako naman ay may gagawin pang ano eh, video.
Ay, totoong gagawin ang gagawin. Are, ang anuhin mo.
Ano? Yan, alam niyo na ngayon ang sagot. Ako'y kukuha muna ng tubig. Aba, timong ina.